Ang saing, sir.
Oo. Hi guys, ayan, mga idol. Alas 4:30 ng madaling araw, sinamahan ko ang aking asawa sa pamimili dito sa palengke ng Lemery. Sa may bagsakan, medyo mura, mababa ang presyo dito sa madaling araw. Kaya dito kami na naisipan namin mamili para may panluto kami sa bahay. Dahil araw-araw kami nagluluto para sa mga pagkain ng karpentero. Pagkain ng tanghali at saka merienda. Tsaka pagkain na rin namin mag-anak. Dahil marami po kami. Kaya mas maganda na yung maraming stock para mas makakatipid. Bumili kami ng gulay, isda, at saka pamerienda sa alas 3. Sibuyas, no? <clears throat> Bili tayo ng mga gulay eh.
Hoy, ang bala po din eh.
May pantinola. Sibuyas, bawang ito. Kailangan ng dalawa to. Sibuyas saka bawang. Saka sili, dami sili. Punta tayo sa bilihan ng puto para pamerienda sa mga karpentero.
Kuya, suma.
Ito yung tinda ni ate, ganyan din. <laughs> Magkano ate ang isang ganito?
320 po.
320.
Papaya.
Hindi ka na pansit?
2 kilo din yun. 150 lahat.
Pupunta naman kami sa isdaan para bumili kami ng isda. Pagpakain sa mga karpentero. Bukod sa arawan, bigay pa ang pakain. Pinapakain din namin sila sa tanghali at saka merienda para sulit ang mga magagawa at malakas. Dito po sa amin sa Agoncillo, Batangas, ang isang araw ng panday ay 750. Ang helper naman ay 600. Yun po ang lakaran dito sa amin. Kaya mahal na rin po ang bayad sa mga magagawa. Sorry.
Meron lang po sa akin. Hiram sa akin, sabi ko hindi ko pahiram. Nakuha na agad ng kapitbahay.
Sarap ng sabawan, kamatis.
Nais may pais.
Bubol ko na rin.
Sa kilo
Ano walang hiling?
Yan, sa likod.
Ang isang piraso ng ganyan bilhin mo. Hindi na may lagay sa rep yan, hindi masisira.
426, ma'am. Babalikan ko, ate.
1,000?
126. Maliit eh. Wala akong maliit.
Pagalit na lang ho. Pansaing.
361. Ipon ko.
580.
Ay, uuwi na. Tapos na tayong mamili. Uuwi na tayo. Kuhanin ko lang yung aking motor. Nandito ang parking ha.